So yon guys, ang awitin it- ang awiting ito ay uh, inaalay ko sa mga babaeng broken hearted.
Okay, let's go. Unting pumapatak
Ang luha
nang di alam ang luha,
unting pumapatak.
Labis na nasaktan,
Ako,
labis na nasaktan,
ako,
labis na nasaktan.
labis na nasaktan,
Ako,
labis na nasaktan,
ako,
labis na nasaktan.
ako,
Ako,
labis na nasaktan,
ako,
labis na nasaktan,
ako,
labis na nasaktan.
ako,
Ako,
labis na nasaktan,
ako,
labis na nasaktan.
ako, labis na nasaktan,
Ako, ako.
labis na nasaktan.
So yun guys, uh, yun ang